Sorry ass DJ.
Hello, good morning, good morning. Mga Lodis, pakita ko lang sa inyo yung ginawa ko. Yung console games na bibili sa online. Yan. Ito yung pinaka game stick ko niya. Player, pinasok ko dito. Para yung remote sa controller, ma-pick up niya. Pinasok ko na plexiglass. Tapos ito yung supply sa dito. Yan, supply dito. Ito yun sa taas. Pero ililipat ito sa ilalim para wala nang wire dyan. Makikita mamayang gabi kasi oras ng trabaho ngayon. Itong supply na to sa amplifier na maliit. Ayan. Dito sa ilalim ko nilagay lahat. Ayan. Ayan, gumagana yan siya. Medyo maingay. Ito yung sa game stick 1. Ito yung sa game stick 2. Ayan. Ito yung amplifier nga ginamit ko. Yung Bluetooth na maliit. Ayan. Tapos yung itong mga speaker na to. Ayan. Di makita. Yung speaker nga ginamit ko. Ito yung sa TV. Dalawa. Recycle. Ito itong isa. Sa TV to. Ito yung game stick niya. Ayan. Hindi siya gumagana kasi walang hulog. Kinunik ko lang doon sa may battery na 6 volts. Pero yung dito sa wire niya ay nagiging 4.5 na. Kasi ang gamit ko, ano to, wire sa mouse. Ito itong wire na to sa mouse yan. Mayroon akong vlog nito kung paano kung ginawa. Ayan na siya. Tapos ito yung ginawa ko nung isang gabi, yung 5 piso. Twin slot. Ayan, hulugan natin. Ayan. Pag hinulugan mo, nagana yung stick niya number 1. Ayan. Ayan siya. Medyo madilim kasi nandito ko loob ng shop. Tapos, pag hinulugan natin ang stick niya, yung joystick niya, ayan, gumana rin siya. Ayan. Pag walang hulog, wala yan kwan. Ayan na siya, gumagana na siya mga tol. Ayan na siya. Ayan. Lakasan natin. Kasi may nag-ayos ng amplifier sa kabila.
Pero gaganon na lang pa.
Ayan na siya. Bali wala na tong battery ang joystick niya. Naka-plug in siya sa charger ng pang laptop o no, mali, pang ano, pang cellphone, ayan oh. USB ng port ang gamit ko, ayan. Maraming salamat mga sis sa pan natin. Ayan na siya, gumagana na siya. Ayan oh. Wala na tong battery-battery. Thank you, thank you, thank you.